Kumusta? Welcome sa RebyuKo RebyuMo. Ako si Don Sine Suri at ngayon pag-uusapan na natin ang top five K-dramas ngayong taon na talagang umangat at siguradong ayaw mong mamiss. Number five, Weak Hero Season two. Mas mabagal, mas mabigat. Hindi na lang survival, ito na yung pain na hindi matakasan. Si Si Eun, lumipat ng school after sa nangyari kay Suho. Tahimik na siya, withdrawn, pero yung bagong school under ng gang na tinatawag na The Union, ayaw sana niyang makisali, pero napilitan.
근처에 또 나타나면 내가 다 죽여버릴 거야.
Ang mga eksena parang pwedeng sumabog anytime. Si Park Ji-hoon sobrang galing sa restraint. Number four, Trigger. Trigger, isang thriller na nakaset sa bansang walang baril, hanggang sa biglang maging totoo ang mga armas. Kwento ito ng pagtaas ng illegal gun distribution at sunod-sunod na violent crimes. Sa gitna, isang principled na detective at isang smooth-talking arms dealer na naniniwalang ang kaguluhan ay form of justice. Magkaibang magkaiba ang paniniwala nila pero pareho silang delikado. Mabilis ang pacing, solid ang storytelling, at malinis ang action sequences. Hindi lang ito barilan, clash ito ng paniniwala, batas versus survival, kaayusan versus kaguluhan. At habang nag-aaway sila, isang buong bansa ang natututo kung ano talaga ang takot. Number three, Mercy for None. Brutal, tahimik, parang aserong malamig.
전부 다.
Revenge story to na hindi ginaglamorize ang violence. Every scene, ramdam mo yung tension. Si Nam Ki-jun, iniwan ang madilim na buhay by destroying his own future. Pero nang patayin ang kapatid niya, bumalik siya sa anino ng nakaraan. Hindi na siya justice ang habol, katotohanan na, kahit gaano kahirap. Si So Ji Sub, intense kahit tahimik lang. Yung visual style, madilim pero deliberate. Number two, When Life Gives You Tangerines. Period drama na parang memory ang pagkukwento. Mabagal, totoo, at hindi mo makakalimutan. Na nineteen fifties sa Jeju Island. Si Ae Sun nawala sa pamilya after a tragedy at pinalaki ng iba. Si Gwan Sik, batang tahimik galing sa fishing family, naging sandalan niya. Sa pagdaan ng taon, mula kahirapan, protesta, hanggang heartbreak, lumalim ang bond nila as told through the eyes ng anak nila sa present day. Sina I U at Park Bo-gum, understated pero powerful.
Every frame, parang painting. Number one, Squid Game Season three. Ito na, ang grand finale na tinanggalan na ng maskara ang buong sistema. Nag-explode ito sa Netflix, over sixty million streams in just three days. Officially the most watched non-English series sa buong mundo. Season three picks up right after the failed rebellion in Season two. Bumalik si Gi-hun, pero this time hindi na siya player. Gusto na niyang sirain ang buong laro. Bumalik si frontman bilang controller ng game. Mas madilim ang tono, mas intense ang commentary on power and control. Closure, chaos, at isang final twist na nagbubukas sa posibilidad na mas lumawak pa ang laro. Hindi na lang ito sa Korea, kundi global na. At yan ang ating listahan. Anong napanood mo na? Comment down below. At syempre, don't forget to like, share, and subscribe. Salamat at ingat palagi.